Ngayong araw pala mga idolo ay bibili tayo ng materyales namin. Tara at samahan nyo ako dito mga idolo. Etong bibilihin ko ay para sa gagawin namin na bahay.
Kaya
Kaya naman for the go! Panibagong araw, panibagong buhay na naman tayo dito mga idolo.
dito
Dito mga idolo, nakasakay kami sa top down. At ngayong araw mga idolo, bibili tayo ng materyales namin.
bilang
Bilang panganay kasi mga idolo, gusto ko lang makatulong sa mga magulang ko. Ang aking hangarin mga idolo, ay mapagawan sila ng bahay.
ang
At dito mga idolo, dahil malayo ang aming pupuntahan, naggasolina muna kami.
ay ipap
Papakita ko na rin sa inyo mga idolo, yung nabili natin na lupa.
doon
Kasi kayo mga idolo, papagawa ng bahay.
kahit
At maraming pagsubok na dumaan sa akin mga idolo, kinaya ko pa rin yon.
so
So dito mga idolo, eto na pala yung bibilihin namin na materyales. Para kasi sa akin mga idolo, gusto ko lang unahin yung pamilya ko.
para
Para kahit paano mga idolo, may maayos kami na matutulugan. Yan pala mga idolo yung mga hollow blocks na bibilihin namin. At eto din yung mga bakal. Sobrang saya ko lang mga idolo kasi kahit paano nakakatulong sa pamilya ko. Gusto ko lang naman silang maiahon mga idolo. Etong hawak ni mama, ito yung resibo mga idolo na binayaran namin. Sabi daw ni ate, i-deliver na lang daw bukas. At dito mga idolo, eto pala yung lupa na nabili natin. Lilinisin na lang namin dito mga idolo. Three months ago ko na pala ito mga idolo nabili. Kaya naman mga idolo, naisipan ko na pakunti-kuntiin ko na lang yung pagpabahay namin dito.
kaya
Para kasi sa akin mga idolo, gusto ko lang samantalahin. Habang nag-aaral ako ng kolehiyo mga idolo, ay patuloy pa rin akong tutulong sa mga kapatid ko. Pero alam nyo ba mga idolo na ako pa rin yung nagpapaaral sa sarili ko. Eto si mama, sobrang ganda naman. Gusto ko lang libutin mga idolo. Eto yung kapaligiran namin dito. Kunting linis lang dito mga idolo, magiging maayos din ito. Pinalagyan ko na nga mga idolo ng bakuran para simulan ko na yung pabahay namin dito. Sobrang ayos naman mga idolo kasi kahit papaano meron naman daanan. At eto pala yung kapatid ko na magaling kumanta. So dito mga idolo, gusto ko lang kayong libutin sa nabili natin na lupa.
Ta.
At ako dito mga idolo, habang tumitingin, seryoso yan. Pero masaya kasi kahit papaano mga idolo, nakakatulong pa rin sa pamilya ko.
Yan. Marami
Marami nagtatanong kung bakit ganito na yung gupit ko. Kasama kasi mga idolo sa kurso.
pero
Pero kahit papaano mga idolo, ay pugi pa rin yan. Itong bakod mga idolo, temporary lamang ito. Para kasi sa akin mga idolo, kahit marami ng husga, patuloy pa rin ako. Para sa akin mga idolo, magiging tiwala pa rin ako sa sarili ko.
para lahat
Lahat naman mga idolo ay masabi, bumaba ka man sa buhay, sasabihin naging pabaya ka.
umangat
Angat ka man sa buhay, sasabihin naging mayabang ka, kaya walang lusot mga idolo.
kaya
Kaya para sa akin mga idolo, patuloy pa rin ako at hindi ako susuko sa pangarap ko sa buhay. Alam niyo ba mga idolo na kahit papaano nahihirapan din ako kung paano ako pagsasabay niyang pagtulong sa pamilya at pag-aaral ko mga idolo.
alam ko
So dito mga idolo, tinulungan ko yung kapatid ko na makapasok dito. Dahil mga idolo, temporary lamang itong binakod namin. Ito pa nga yung mga tiran kawayan dito mga idolo. Grabe talaga, sobrang paos ko na talaga magsalita.
ta
Puyat pagod sa pag-aaral mga idolo, tapos mabablog pa.
pero
Pero dito mga idolo, meron na nakitang mangga.
tara
Samahan niyo akong kunin ito mga idolo.
kahit
Kahit hindi pa pwede mga idolo, pwede na natin kunin. Baka maunahan pa. <laughs> Grabe talagang kulit ni Buboy. Ito pala yung mga idolo, yung kapatid kong bunso. Sinasanay ko mga idolo maglakad mga idolo.
malay sa
Alin natin mga idolo, ito yung magpalit sa akin. Sa pagbablog mga idolo kasi kahit papano, ay hangarin ko lang talaga makatulong sa pamilya.
et
Ito din yung kapatid ko magaling kumanta. Grabe, talented yan mga idolo.
nagagawa
Nagagawa ng paraan para daw makuha yung mangga.
sabi
Sabi ko sa kanya, ako na lang yung kukuha para makuha na rin talaga yung mangga. So dito mga idolo, isusubukan ko na rin talagang kunin.
syempre
Siyempre mga idolo, mautak tayo kaya kinuha ko na yung mahabang panungkit.
Pag may marong na kayo na kita parararo kong tao, di ba sa parapado kang harong pa nga. Kamaro tas kung dahil ka no. Kaya di mo pantugat mo no. Parang yung mapar Isang kain mo, gusto mo. Yung ada ko lang sa ay siguro lang ano. Ano man doon nata ugat ng tabi may duway ka ng pagrang ano mo doon.
So finally mga idol, nakuha ko na yung mangga. Grabe, sobrang saya-saya ko yung mga idol. Nagtatawa-tawa pa ako. Tamang sayaw-sayaw mga idol. Dinilaan ko pa si Buboy.